Ayan guys.
Kaya sahod na rin.
Second client na naman to guys. Patandok tayo guys. Ayan. <laughs>
Helper si Kakay.
Ayan yung helper ko guys. Kakay ay. Ah.
Kuya, ganyan pag nasa tito ko vlog. <laughs>
<laughs> Ayan.
Kundun kayo ito.
Ayan guys. Second client ko yan guys.
Sky!
Aray ko po.
Ayan. Pupost ko yun sa YouTube channel ko kay.
Helper yan si Kakay.
Eh, ano mo ko sa ano. Follow and share mo ako kay.
Dapat po ikaw din kay para
Follow and share.
Ayan.
maano ka din kay.
Ah, daw pag naan na kayo sahod na ito, nga tatlo.
Mangging may sahod na.
Kumuha na sa sahod.
Oo, nakasahod na siya eh. Naka 1K na siya eh.
O, di ba followers niya, di ba?
Oo nga, nakasahod na siya eh. Kaso ano, tanong mo nga yun. Binura niya yung post niya eh.
Bakit niya binura? Ah.
Ewan ko, baka konti na lang. Pero naka 1K na siya. Congratulations na siya. 1K.
Kasi naghanap siya ng
Eh, kung masipag ka lang maganyan-ganyan.
Ah, okay. It's ko na tito.
Mayroon
Kaya waka mo kay.
Bakit?
ngang ano na ano.
Kaya sabi, kamerahan mo.
Oh, may ano, hirap na.
Cameraman.
Ano mo, vlogger-vlogger lang.
Ayan guys, oh. Ayan, ang tubig oh.
Ang dami kaya.
Kita. Ayan guys, oh, ayan mga tanggal sa inyo. Oh.
Ang dami kaya.
Hindi po. Mapatay na dugo yan guys. Yan ang tubig oh.
Sa anong baso?
Yan, natanggal sa inyo guys.
Wala, pwede na himog ginuguan.
Kunin mo kay.
Yucks. No, no. Aray.
Kaya pala sumasakit na.
Mahaba na kay.
Okay.